Hindi ho pumapayag ang Diyos o ang Biblia na maglingkod tayo sa nilalang. Malaking kasalanan sa Diyos na sinasabi sa Biblia yung maglingkod sa nilalang. Ang kailangan paglingkuran ay yung lumalang. At classified po yung paglilingkod sa nilalang, classified po yan sa Biblia na kasinungalingan. Pakinggan nyo sa 1:25 ng Roma. Ganito po ang nakasulat.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang.
Ayon. Sabi ng Biblia, pinalitan ng wika nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. At sila'y naglingkod sa nilalang kaysa sa lumalang. Therefore, tinatawag ng Biblia ang kasinungalingan yung paglilingkod sa